Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Good morning, Jerry. Marami na bang mga turistang namamasyal dyan?
Yes, amigo, ayon sa Philippine Coast Guard o PCG Masbate, posibleng ngayong araw ay dumagsa ang mga turista, partikular na sa Buntod Sandbar and Marine Sanctuary. Ng isang team na binubuo ng 9 na tauhan ng Philippine Coast Guard o PCG Masbate sa Baywatch duty ang magbabantay sa mga beach, partikular dito sa Buntod Reef, Marine Sanctuary and Sandbar. Simula pa kahapon sa sagawa ng monitoring at pagbabantay sa Buntod Beach ang mga kawani ng PCG at maging sa mga baybayin nitong siyudad ng Masbate. Ito ay upang maiwasan ang mga kaso ng pagkalunod ng mga turista na namamasyal at naliligo sa isla, lalo sa pagpapatuloy ng long holiday. Nagpaalala naman ang pamunuan ng PCG Masbate sa mga turista na huwag maliligo sa lugar na pinagbabawal dahil may malakas na current doon. May patrol boat o floating assets din ang Coast Guard na nakaantabay sa Buntod Sandbar. Tatagal hanggang Sabado at Linggo pagbabantay ng PCG Masbate sa lugar dahil ito ang panahon kung saan dagsa mga turista dito sa beach. Bukod sa mga kawani ng PCG, may samahan din ang nagbabantay at maalalay sa mga turistang darayo sa malakristal na tubig at puting buhangin ng sandbar. Kabilang na rito ang samahan ng Puros Sinalikway o Samapusi o dating mga nag-illegal fishing pero sa ngayon ang tagapangalaga na ng karagatang sakop ng siyudad ng Masbate. Yan muna ang balita mula dito sa Masbate City. Balik sa iyo, amigo.
Oo, at mukhang maganda ang panahon dyan, Jerry. Hindi maalon yung dagat. At mas marami bang mga turistang dumarating pagka ganitong panahon kaysa pagka summer, Jerry?
Yes, amigo, sa ganitong panahon ay gayong long holiday, may mga dumadagsa mga turista na gustong mamasyal at maligo, partikular dun sa mga magaganda at malakristal na tubig na beach resort, lalo na dito sa Buntod Sandbar and Marine Sanctuary, na talaga dinarayo ng mga kababayan nating turista. Amigo.
Oo, magkano ba ang bayad pagka pupunta dyan, Jerry? Sakaling merong mga magkaroon ng interes na nanonood sa atin na pasyalan niyang beach na yan, Jerry.
Yes, amigo, sa halagang 40 pesos yung entrance fee na binabayaran mula doon sa Masbate City, patakahalaga naman ng 1,400 para naman doon sa 20 turista na sasakay patawid doon sa Buntod Sandbar Marine Sanctuary, amigo.
Ba, murang-mura lang pala at abot kayang halaga. Sige, maraming salamat, Jerry Galicia, nag-uulat ng live mula sa Masbate City.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.